Mao ni guys, mga kauban guys, naghiwa siya og hose guys. Nao, inganion ni siya pag diskarte og pagputol sa hose guys para mataod sa kan guys. Taod sa takura guys. Dili siya ma ano, dili madaot ang kahoy sa ilalom. Ginabot niya na mo kaning hose guys. Di po ni basta-basta magkuan kani guys, magputol kay delikado po ni kasi hindi ka magamping ani, masamad po kani guys. Suksukan ni siya og kan guys sa ilalom ng kahoy, tapos ikuha ng kutsilyo para ma-straight ang agi guys. Dugay po ni siya kanon guys, kay taas man gud ni. Taas man ni nga hose. Dugay ni siya man. Kinahanglan be careful gud kani mag kuan, magpikas ani kay gahi man ni nga hose gud, dili ni basta-basta nga hose. Mao lang to guys, so maayong buntag ninyo tanan diya. Ug sa akong mga followers diya, amping mo kanunay.